Mga coffee lover. Ang style naman nitong coffee shop natin is look like a modern coffee shop like Starbucks.
So vlog tayo dito. So ito na yung pinagagawa nating
coffee shop. So
itong area ito, this for grocery and this one side is for
coffee shop natin, guys. So ito yung update. Yung sa rooftop na yan, may design pa tayo dyan. Ongoing pa rin. So pinag-iisipan ko pa rin kung anong gagawin. So ngayon, wrapping muna ang ginagawa nila. Yung side na yun,
Yung pinakadulo is grocery. So mga grocery nyo guys, lahat
one in one place, grocery in one place tayo dyan. So lahat ng mga kailangan nyo sa bahay, mga kailangan sa pang-araw-araw is makikita natin yung center naman is for updating, saka sa mga design, saka sa mga ito itong ano nito.
Information na rin kung may mga
panibagong promo and welcoming area. Ito yun. Tapos may lights lights.
tayo dyan, background
Yun ang gagawin natin dyan. Yung taas, siyempre tambayan to the max. Di pa natin alam kung anong design na ilalagay ko dyan. Itong side na ito is for coffee shop. So mga coffee lover, ang style naman nitong coffee shop natin is look like a modern coffee shop like Starbucks, like the coffee in the town, mga ganon. So yung mga kapihan sa ano, sa syudad, kaya yung ano, yan yung ilalagay natin dito. So gusto ko, ayan, <laughs> ganito rin. So yung mga kape sa ibang bansa, kagaya ng ano, kasi nag ano ako sa ibang bansa, coffee shop. So yung mga coffee doon, gusto ko meron din tayo dito sa Pilipinas. At the same time, hindi lang siya sa syudad, dito rin sa bundok. Ano guys, so coffee shop natin is modern coffee. Ang coffee natin is yung mga kape ng mga ano, bagong generation. So ngayon, ang mangyayari, ano, kape natin dito sa bundok mismo itatayo yun, para maiba naman. So para ma-feel naman natin yung realidad na nangyayari sa syudad. So yan guys, ang update natin dito sa ating tindahan at sa ating coffee shop. Kaya guys, ayan, ano to? Thank you so much and God bless us po. Pa-like and share po.